Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa! <laughs> Charot! Kahit madaling araw, sumasabay ang tricycle. <laughs> Nako po, naman, simula kagabi walang tigil ang ulan. Sa Bogo, Cebu, lumindol. Intensity six point eight ba yun? Nakakatakot na ang mundo. Maraming namatay dahil sa lindol. Tinatawagan na tayo ng Diyos. Magbalik loob na tayo. Kung ano ang bawal at ayaw ni Ama, huwag na nating gawin. Habang may panahon pa, alam na natin kung ano ang bawal. Hindi ko na iisa-isahin pa. Alam na po natin yon kung ano ang bawal. Kaya po magbalik loob na tayo sa ating Ama. Dahil yung lindol na yon, senyalis na yon, niyanig na tayo ni Ama. Magbagong buhay na tayo. Yung mga namumuno sa pamahalaan natin ngayon, nagkakagulo na. Instead na magtulungan para sa ikagaganda ng kanilang termino, hindi eh. Puro na lang kurakot dito, kurakot doon ang naririnig mo sa kanila. Sabi ng propesiya, magkakagulo ang buong mundo. Labanan dito, labanan doon, na kapwa bansa. Oo, labanan ng mga bansa sa kapwa bansa. Lilindol, baha, kasi ayaw nating magbago. Huwag nating paabutin sa ganon. Magbalik loob na tayo. Ako, amida, aminado ako dati, punong-puno ako ng kasalanan. Tinalikuran ko na yon. Yung mga kasalanan ko na yon, buhat nang ako'y maging iglesia. Nagbalik loob na ako kay Ama. Sharing na muna tayo mga kalabs. Kapag may nagpapayo sa'yo, sundin mo lang. Kung magagalit sila, sapagkat isa sila sa kinasangkapan ng Ama para mapabuti ka.
O paano mga kalabs? Bukas na naman. <laughs> Diyos ko po, Rudy. Wala ka nang pahinga kabablog mo. <laughs> Araw-araw na lang. Kailangang sumahod na kasi ako sa YouTube. Four years na kaya akong nagbablog. Tinubuan ako ng ugat sa paa. <laughs> Hanggang ngayon, di pa rin ako sumasahod.